Ito po mga ka-farmers, ang uh, apple trees. Ito na yan, nandito po yung mga, ito po yung sample na bunga na nakalagay po doon sa bucket.
All right.
Pinat libre po kaming kumain.
No worries at all. There you go.
Kaya lamang, eh, sabi po nga nila, pagka ikaw ang namimitas,
So cut it into quarters, okay? Cut the cut the apple in.
ay babayaran mo. Pero ito po'y pitas na, na naandaw po sa bucket.
There we go. Alrighty, so just pull it apart.
Kaya po, napakaganda tingnan.
Alrighty. All good?
Nagsisimula na po.
All right. You want some?
Kanila po ngayon, na-pruning na yung mga sanga.
Oh, do you?
Napapansin nyo, nandito na po sa lupa yung mga sanga.
Fair enough.
So, kinakat po nila to, pino-pruning.
I want some more apple.
Ah, magkadating po ng ah, mga buwan ng August, nagsisimula na po itong magmusbong.
You can have some yourself. All right, so we're an organic orchard, everyone. So we use... Um...
Okay, very nice.
Very nice. All right, step right up.
Very nice.
Okay, kids.
I like your job. Mm.
Yeah, it's a good job.
Mm.
It has its, yeah.
Mm.
I eat this all day and healthy.
Oh, you teach us everything about fruit.
I try to.
Oh.
Normally, that white, white table you saw over there, we have a tasting station there of um, uh, chutneys and jams and stuff like that that we make.
When Adam and Eve, Adam commit uh, sin because of these fruits. Okay, done. Dito po tayo sa tabi ng lawa. Marami pong tikling na nagliparan kanina. Actually, dito po may nakakabit pong pump dito. Dito po sila kumukuha ng tubig na pandilig dito sa mga prutas na nakatanim dito. Actually po, yung apple ay nagsisimula pa na po nilang i-pruning. O alis, uh, i-pruning yung mga sanga. Uh, pagdating po ng magkatapos ng August, sa ngayon sa aming pagka-interview, ito po ay magsusupangan na at magsisimula na pong mamulaklak ang apple. Ah, maganda pong tingnan at katunayan po sa nursery ay iba-ibang halaman o iba-ibang prutas ang nakatanim dito.